Yo, what's up mga boss? Medyo malungkot ang panahon ngayon. Lakas ng ulan dito sa amin. Medyo malamig kasi lamig ng relasyon nyo. Sorry, sorry. At eto, nagtipon-tipon na naman ang mga kolokoy. Siguro alam nyo na kung saan lakad namin. Pero bago yan, nagkantunan muna kami. Kaya binuhos-buhos ko na yung apat na yan with feelings. Niluto ko muna yan mga dalawang oras, ganon. Para sure. At ayan na, naluto na nga. Kaya nilantakan na ni Kagawad ang pagkakataon. Natigil muna at nagchat daw jowa niya. At ayan na ulit ang magiging sandata natin for today's video mga boss. Pero bago ang lahat, syempre nagpaalam muna ako dito kay Bebe. Sabi ko babalikan kita sa tamang panahon. Ay! At ayan na nga, paalis na kami dito sa part na to. Dala-dala ni Kuya Totoy sandata namin. Tapos sumunod na rin to sila Michelangelo. Backlane nila sa Kagawad. Tapos yan, nagtago lang ako dito sa dahon ng murok-purok para maangas ang dating. Diba? Galing. Dito rin, kinunan ko din bawat tigapsaw ng tsinelas nila. Ganon din dito sa dalawa na to. Kunyari syempre wala silang nakita. Sabi ko wag na wag kayong titingin sa camera para maangas din. Tapos yan, lumiko na kami dyan. one twenty kurbada. At malapit na kami dito sa dagat. At maya maya pa narating na namin ang karagatan ng Pasipiko. Inayos na namin ang lambat dyan para sa unang latag. Sabi ko makahuli lang tayo ng tatlong Jurassic, uwi na tayo. Medyo okay na yun. Tapos yan, si Kuya Totoy, vlogger-vlogger din. Eh voice over naman to, wala din, sayang lang effort. Ayan na, excited na si Michelangelo. Nakahanda na sila dito habang kami naglalatag na sa ilalim. Sabi ko kalmahan nyo lang muna mga pototoy nyo dyan. Dyan lang kayo. Nung natapos na sabi ko go mga sis. Kaya sumisid na sila papunta sa lambat. Kailangan lang dito medyo mabilis mga boss para dire-diretso ang isda sa lambat, para di sila mag-alangan. Eto na, malapit na. Maya-maya pa, ayan na. Medyo okay ang huli namin sa unang latag. Tapos yan, syempre hindi mawawala ang struggle sa pagtanggal ng isda. Struggle is real. Ang isda na yan tawag sa amin panasay. Dinahan-dahan ko lang kasi nga nandyan ang Mall of Asia. Walay. Medyo marami din talagang nadali sa unang latag namin mga boss. Kaya tuwang tuwa dito mga kolokoy. Inangat na din namin ang lambat para sure na walang makakawala. Isa-isa nang pinagpipitas ni Kagawad. Sipag-sipag niya dyan. Isa-isa nang napitas at pinagsushoot na nila dyan. Galing-galing na nila mag-shoot. Binata na sila. Pati ito si Kagawad yan, layup. Galing niya din mag-shoot mga boss. Dito naman naabutan namin si Kuya Umbit na sobrang sweet sa mga isda. Kinikiss-kiss niya sila. At ayan na ang pasilip sa unang area. Okay na din. At madadagdagan pa naman yan. Tapos yan, vlogger-vlogger na naman. Sige lang Kuya Totoy, kaya mo yan. Tinanggal na namin ang lambat para sa susunod naman na latag. Sa lubong teknik kami dito mga boss. Para di ganong mahirapan at masaktan ang isa't isa. Move on ka na, bebe. Pero si Kuya Totoy di pa rin makamove on. Sabi niya dito, guys, tingnan nyo, basa ang tubig. Tapos yung fish nasa net, sa loob ng fish net. Sobrang galing. Ito naman yung pangalawang latag mga boss. Kaya nagpakiramdaman na kami dito ng distansya sa bawat isa para masigurong bababa lahat ng isda. Malapit na ulit kami sa lambat. At ayan na, di ba? Wala. Pighati ang tropa para sa pangalawang latag. Pero sabi ko, hayaan nyo na. Ganun talaga. Minsan wala, minsan Wala rin. Walang nadagdag sa huli. At may nakita akong buhok ng alien. Kaya yan, kinunan ko na. Maya-maya pa, lumakas na naman ang ulan mga boss. Kaya nabasa na naman kami. Kaya sabi ko, sisid lang kayo sa ilalim para di kayo maulanan. Sabi dito ni Kuya Totoy, talino talaga ni Kuyaphilip guys. Sabi dito ni Kuya Ken, guys, tingnan nyo to, buhay pa. Kaya inalog-alog niya para kunyari totoo. Sarap din pala sa dagat pag umuulan. Kasi pag sisid mo, tubig. Pag angat mo, tubig na naman. Pag ahon mo, tubig ulit. Tubig-tubig, ganon. Tubig-tubig everywhere. Tapos dito mga boss, naghanap na ulit kami ng malalatagan namin. Tulong-tulong kami dito maghanap ng maraming isda, 'di ba? Sabi sa inyo, tulong-tulong kami. Maya-maya pa nag-TikTok na nga si Kuya Mototoy. Tawag dyan mga boss, tinalapang. Search nyo na lang sa Google, malaking tulong din. Saya maglambat, 'di ba? Kitang-kita naman sa pamumukha ni Michelangelo. Di niya na dito pinalagpas ang pagkakataon. Ganon din dito si Kuya Mombit. Kakaunti pa lang nahuhuli namin. Kunting sipag pa para madagdagan to. Kaya yan na, umarangkada na ulit ang tropa. Mas binilisan na namin dito. Kaya langoy-langoy lang kami together papunta sa lambat. Mas binilisan pa namin at malapit na talaga ang lambat. Tapos yan na, pinagkikis ko na mga isda dyan. At mukhang may malaki dun kay Kuya Ken. Kaya kinis niya na rin. At nang pinakita niya na, medyo malaki nga talaga mga boss. Kaya pinitas niya na dyan with feelings. Tapos yan mga boss, cute-cute ko dito. Tapos nahulog ako sa'yo. Wit wiw. At syempre sinasalo at ipakita sa buong mundo na mm, mm, tama na, sakit-sakit ta. Kayo na masasaya. Mm. Pero ayan, marunong ako mag-shoot. At nilagay ko na dyan para matahimik na. Marami kaming nahuli sa latag na to mga boss. Mas okay to kaysa sa mga nauna naming latag. Kaya abalang-abala ko sa pitas-pitas dyan. Syempre sisiguruhin natin na walang makakawala. Kaya sabi ko, oh, ito, ilagay mo dyan. Tapos punta ka sa settings. Hanapin mo yung mga masasayang alaala natin, bebe. Woo! Lamig na nga ang panahon tapos malamig pa ang pagkakataon. Maglalambat lang naman ako, pero ba't ganito? Ah, basta importante buhi. Importante humihinga. Tapos may kahawak kamay. Yan na naman tayo eh. At nahawa na nga dito si Michelangelo. Tuwang-tuwa siya sa pinaggagawa niya dyan. At syempre, playtime na naman tong mga kolokoy. Di ko naman sila maawa at sila may hawak ng camera. Oh, ayan, di ba? Sobrang galing nila. Pero sa bagay, mga bata pa naman talaga kami. Senior high pa lang kami, kaya iyaan nyo na. <clears throat>
Ay, hello. Good afternoon po. Ito po kami, nag-huli po ng isda.
Ibang klase talaga to si Kagawad. Vloggeris din ang datingan. Naglatag na ulit kami dito mga boss. Kahit papaano may huli naman, medyo okay na din. Marami naman kami nahuli kanina kaya bawi-bawi lang. Alam naman ng mga kolokoy na to na nasa dagat kami, na walang kasiguruhan ang huli. Pero patuloy pa rin kami mga boss. Kaya yan si Kuya Ken, langoy-langoy parang syokoy. Pang Olympic bilis niya dyan. Di na mapakali dito si Michelangelo. Panay angat-angat siya ng huli niya dyan. Tapos tanong siya dito kung okay na daw to. Okay na daw yan, sabi ng tropa. Kaya napagpasyahan na ng mga kolokoy na umahon. Sabi ko sige, ibuhos mo dyan lahat ng nararamdaman mo. At ayan na nga mga boss ang huli namin sa araw na to. Di na masama, pwede na to. Importante naging makabuluhan ang araw ng tropa. Paano yan mga boss? Uwi na. Maraming salamat sa panonood. Follow for more. Love you.